Yun guys, nakita, nakikita mo ba yung mga maliliit nating sisiw guys? Dito sila ngayon sa labas guys. Oh, nilan, nilan ko guys, nilagay ko sa square fence para hindi naman sila maboring. O, di ba? Nag kagat-kagat sila ng mga dahon guys. So, yan, naglaro-laro. So, first time lang bumaba dito guys sila guys. So, ito lahat sila, saya nila guys, di ba? Saya nila tingnan guys. Sinadya ko itong lumabas para para sa ganun naman hindi sila maboring doon sa kulungan, di ba? Hmm, sinadya ko ito lahat, pinagtiisan ko itong labas sila guys. No? Oh, tingnan niyo. Isa, oh, nakapatong pa yung isa. Oh, patong pa siya. Ayun. Yan, yan sila lahat. Laro-laro sila, di ba? Kita nyo guys, panay yung laro nila guys. Ang sayang tingnan guys, no? Ang sayang tingnan guys na malulusog yung mga alaga natin. Sana hindi sila magkasakit guys. Sana tuloy-tuloy pa rin yung ano, saya natin guys, di ba? Hmm. Saya nila guys. Uh, matuwa din ako dahil kita natin yung mga alaga natin malulusog guys. So, hmm. Sila guys. Panay yung tulong ni isa. Ano? Ayun. Kulit niya. Diba? Bumaba siya, takot na. Hiya siya, nahiya.